Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Mga
Mga kababayan, gusto nyo ba yung may masasarap na pagkain? Mga lutong Pinoy na paboritong-paborito natin, mga Novo Ecijano.
in
Mga pagkain magpapaalala kung gaano kahalaga ang isang samahan.
tapusin
Tapusin nyo ang video ito, mga kababayan, dahil natuklasan namin ang isang lugar na masarap tambayan at masarap pa ang mga pagkain. Ito nga ang Alfresco ng Bahay Kawayan.
it
Ito ay inyong matatagpuan dito sa Sitio Polillo, Barangay ng Poblacion, bayan ng San Isidro, lalawigan pa rin ng Nueva Ecija. Sa pagkakataong ito nga ay mainit kaming tinanggap ng may-ari na si Ma'am Helen Lau. Tingnan nyo mga kababayan kung gaano kaganda ang paligid nitong Alfresco.
talaga
Talaga nga namang preskong-presko ang inyong pakiramdam dahil sa aliwalas at linis nitong lugar. Sinamahan pa nga yan ng magagandang pailaw, magagandang dekorasyon kung saan mararamdaman mo ang tunay na diwa ng Kapaskuhan.
mag
Komportable nga kayo makakakilos dito sa Alfresco. Kaya kahit may dala kayong mga pet o mga bata, walang problema, tiyak na mag-e-enjoy sila dito.
walang
Para nga pala sa inyong kaalaman, bukas ang Alfresco ng Bahay Kawayan mula Biyernes hanggang Linggo. Nagbubukas sila dito ng alas 5 ng hapon hanggang alas 12 ng hating gabi.
ay
Ayan nga't nagsasasayaw pa ang mga sisiw dito. <laughs> Malamig ang simoy ng hangin dito sa Alfresco ng Bahay Kawayan dahil malayo ito sa mga bahayan.
kaya
Kaya ano pa ang inyong hinihintay?
kau
Usapin mo na ang iyong mga kaibigan o ang iyong kapamilya at dito na kayo magrelax.
di
Dito nga'y magkakaroon kayo ng tahimik na pagkakataon para patibayin ang inyong relasyon.
ngayon
Ngayon nga ay mababaka sa mukha ng mga sisiw kung gaano sila kaganado dito. Excited na nga raw silang mapakinggan ang live band na handog sa atin ng Alfresco. Solid nga ang banding dito, lalo na pag nakaharap na sa inyo ang masasarap na pagkain tapos o-order kayo ng malamig na beer. Kilala ang Bahay Kawayan bilang isa sa pinakasikat na events place dito sa bayan ng San Isidro. Kalakip nito ang kanilang kahusayan sa paghahanda ng masasarap na pagkain.
et
Ito nga't isa-isa na naming tinikman ang ilan sa mga pangunahing putahe na inihahanda nila dito. Tinikman na nga ni Migol ang sisig, menudo naman ang nilantakan ni Elias.
min at
Ang bumanat nga ng kanilang masarap na garlic butter na hipon ay walang iba kundi si Tinten.
so
Solid ang hapunan pag dito ka kumain sa Alfresco ng Bahay Kawayan. At dahil malaya nga kayong makakapag-chill dito sa Alfresco, meron din silang masarap na pulutan tulad ng crispy pata.
at im ay
Ayan nga't feel na feel ni Pendong ang pagkagat. <laughs> At dahil isa nga rin sa hanap buhay nila Ma'am Helen ang paggagawa ng deol, syempre hindi mawawala yan sa kanilang menu. Ano pa ang hinihintay?
ano
Lantakan na!
Kain na na!
Yun, at eto nga ang ilan sa ating mga kababayan na nakasabayan namin dito sa Alfresco ng Bahay Kawayan.
Gusto
Gusto nga daw nila dito sa Alfresco dahil medyo tago ang lugar, malayo sa anumang ingay at higit sa lahat, malayo sa anumang polusyon.
malayo kaya
Kaya kayo mga kababayan, ano pa ang inyong hinihintay? Kung ang hanap ninyo ay lugar na nakaka-relax kung saan ay makakapag-bonding kayo ng maayos, natagpuan nyo na ang Alfresco ng Bahay Kawayan.
kung na mas
Mas magiging magaan nga ang inyong pananatili dito dahil sa kanilang live Band. O siya mga kababayan, ito po muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Sa ngalan ng aking mga kasama na si Tinten, si Pendong, si Migol, si Elias at si Dugo, kami po ay hindi magsasawang umikot sa ating lalawigan upang maipakita kung gaano kasaya at kasigla dito sa Nueva Ecija. Maraming maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!